Irido an siyam na persona sa banggaan nin L300 van asin tricycle sa tinampong sakop kan Barangay Arimbay, Legazpi City, ala 1 nin hapon kasuodma. Binisto an mga lugadan na sinda Robert J. Benedito, 24 anyos, kan Barangay Bigaa, parehong syudad, asin driver kan L300 van. Irido man ang mga lunad kaini na mga kaparyentas na sinda Raymart Benedito, 17 anyos, Loriza Benedito, 50 anyos, Rizali Benedito, 21 anyos, Teresita Mejes, 46 anyos, Corazon Benedito, 59 anyos, Aljon Abiera, 18 anyos, asin Vincent Abiera, 17 anyos. Irido man ang driver kan kabanggaan kaining tricycle na si Noel Rangel Jr., 33 anyos, na residente kan Barangay Gugon, pareho man na syudad. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Jeram Palmones, ang traffic investigator kan Legazpi City PNP, hale an L300 van sa Barangay Bigaa asin pasiring kuta sa Barangay Puro, ngani maipabulong ang saro sa mga lunad kaini, alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nag-overtake an van sa sarong pampasaherong jeep, alagad dai naantisiparan ang pangadang-ngadang na tricycle na nauli sa disgrasya.
Bunggo kaning L300, nag-encroach sa linya kang tricycle. Duman sa tricycle, nabunggo man sa inutan, and then na-freeze duman sa tulay.
Tulos man na narespondehan kan Legazpi City Quick Response Team ang mga embuweltong persona asin pigdara sa ospital. Dai na nagsangat pa nin reklamo ang driver kan tricycle, makalihis na akoon na kan driver kan embuweltong van an gabos na gastuson sa pagpapakaray kan nadarayang kaining tricycle, magin ang pagpapabolong kay Rangel.
Dito sa Legazpi, dakul talaga ang ano, insidente nangyari. Ta ang main cause minsan digdi, ano ba, medyo mabilis magpatakbo, lalo pag mga rush hour, nag-o-overtake, and most especially, so pagbanggi man, naga-drive sila under influence of liquor. Na yan po baga, igbabawal talaga.
Paoro-otrong patanid kan otoridad, orog na sa mga driver, maging alerto sa pagmamaneho nganing makaibitar sa mga siring na insidente. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.